Wala pa rin tigil ang ulan, umuulan pa rin. Hello. Kumusta po sa inyo lahat, guys? Hello, umuulan dito ngayon sa amin. Kagabi pa umuulan, guys, walang tigil. So, kumusta rin sa inyo dyan, guys? Mag-ingat po tayong lahat, guys. Mag-ingat po kayo palagi. Yan, sa mga binabaha po yung mga lugar nila, mag-ingat po kayo dyan, guys.